General Order No.
Hello po, good afternoon mga guys. Good afternoon mga lods.
7, and follow, like, and share.
Kumusta, kumusta, kumusta naman kayo dyan sa ating mga AOR, ha? Kumusta ang ating mga trabaho? Kumusta naman po kayo? Kumusta naman kayo mga guys? Kumusta naman kayo mga lods? Ayan, ha? Bati ko lang po kayo na isang magandang hapon. Kumusta po yung ating mga trabaho dyan, ha? Ingat po tayo, ha, mga guys. Kumusta po tayo sa Bulyaso mga guys. 3-5 lang po tayo lagi para iwas 1-6. Ika na tinatawag na alert. Alert sa AOR. Yan po ba yung AOR? Yun po yung tinatawag na Area of Responsibilities. Ano po? AOR, pagka naglago kayo, yun ang ginagawang AOR. Eh, ano nyo po agad yung Area of Responsibilities. Yan mga guys na. Ang vlog po natin sa hapon na ito, GO number 7. Yan. Yung GO number 7 po, bakit po ba siya mahalaga sa ating hanap buhay at trabaho? GO number 7 po, to talk to no one except in the line of duty. Ang ibig po sabihin nun, hindi tayo nakipag-uusap nang hindi naaayon sa ating hanap buhay, naaayon sa ating trabaho. Po, kung may mga nagdi-distract sa inyo, halimbawa sa mga malls, sa mga paligid, para ma-distract yung attention nyo, huwag po kayong gagaya, papayag mga 5-9. Ano po? Mawawala po tayo sa focus, mawawala tayo sa alert. Ano po? Kailangan po lagi tayong naka-monitor sa ating mga area of responsibility. Ano po? Yung ating mga lugar kung saan tayo nakatalaga. Ano po? Gaya ng mga CCTV, mga CCTV, mamaya may kakausap sa iyo at isang empleyado, kasabwat, o kasabwat pala, mga sindikato, ano po, huwag po kayo papayag mga guys, para lituhin lang kayo, para ma-distract lang kayo. Yun lang po mga guys, at para po medyo may konti tayong idea, may konti tayong kaalaman. At ito po ay patungkol din naman sa ating mga hanap buhay mga guys. Para po dun sa mga bagong 5-9, bagong sisimula pa lang, bagong mga magsisecurity, ito po ay isa pong ano na, isa na pong profesyon itong pag-security. Kaya dapat lagi po tayo pag nag-apply po tayo bilang isang gwardiya, dumaan muna po tayo sa isang masusing training. Sa isang masusing training, sabihin, pagka pumasok kayo, huwag kayong pumayag na papalakad nyo lang po yung inyong mga lisensya. Po mga guys, mag-training po tayo sa mga training school, sa mga security agency. Ano po, may nag-o-offer po ng mga proper training para po kayo ay matuto at maiwasan ang bulyaso sa trabaho kasi napakalaki po ng responsibilidad bilang isang gwardiya.
Bilang isang security, hindi po basta-basta yan. Responsibilidad po yan mga guys. No, at yun lang po. At share ko lang po sa inyo sa hapon na ito yung aking vlog for today is GO number 7. Talk to no one except in the line of duty. Ayan po mga guys, yung ating vlog for today. So, sige, at ingat po tayo at yung mga uuwi at saka yung magpapasok, mag-iingat po kayo palagi. God bless all, us all, mga 59. Thank you, thank you.